Hello guys, marami pa po nagtatanong kung saan ba makikita natin yung violation natin. Kaya guys, ito po, sundan nyo. Let's go. Yan guys, pagtapos natin, punta po tayo sa Facebook app natin. Pag open po niyan guys, punta po tayo sa profile icon. Kaya yan guys, pagtapos scroll up lang po tayo. Punta tayo sa help and support. Tapos open po tayo ng support inbox. Pag open natin ng support inbox guys, makikita nyo po yung your alert. Your alert guys, yan. Pagkita nyo your alert, i-open po natin yan. Pag makita nyo po na no violation na nakasulat dyan, ibig sabihin yan, no, wala po tayong violation pag rin yan. Wala po tayong violation guys. Pag ano yan, malinis pa yung account natin guys. Ayan. Ayan lang po guys. Sundan nyo lang po yung ating tutorial guys. Ayan. Thank you for watching. Bye bye. Let's go guys.